Diskarte.
Sakit yun ah.
Pwede
Ha?
paano ito? Simple ito. Tanggal. Halimbawa, may time siyang pumalo na hindi tumatama, ibabalik yan. Normal yan.
Kaya pala binidyo ko sa cellphone ko.
Yung control, pero control mo rin naman ito. Kahit gamitin mo sa suntok, pwede gamitin ito. Ito, ang control nito, sa likod. Yung control. Sakit kasi pag hindi mo pa rin sa kaya, magkakaiba, makukuha niyo yung ideya dito. Pero ang pag-aralan natin, puro suntok lang. Sa itak naman, nakakalkya kayo dito, wala na kayong maatrasan, mahalaga yung may dulo kayo. Kasi ang sabi nila, dulo ang titira ng itak kasi mabigat yan. Gusto mo lang. Iilag ka ng ganyan. Pag wala kang alam, babalik talaga yan. Pasok, tigpas. Pag gumuti mo siya, may magagawa ka.
Ang dami nga pinapatay ni Mama, hindi na gumagana sa
Pero huwag mong gawin na itakin. Kasi ito naman, control naman yan tao eh. Ito, control din dito ha. Pag tira mo dito, laglag kasi ang braso ito pag binigla mo ito, itak wala na silbi. Ito, wala. Control mo na siya. Dito, pwede mo naman ibalik yan. Pag tira mo dito, kasi itak yan, mabigat yan. Yan. Paano yun? Pero mas mahalaga pa rin, kung gusto mong control, tatandaan nyo lagi, ang kailangan may footwork. Kung halimbawa naman, mayroon kayong batuta. Dala-dala niya, pero hindi pala alam gamitin. Pagsaksak niya, dito mo tinira agad. Kaso na. Kawawa. Alam, sa totoo lang, maganda kawawa. Kasi kung tutusin, kailangan mo naman protektahan ang sarili mo eh, sa ganyang atake. Pero pag may background ka sa kahit konti lang,